Punta ko dito is biglaan lang din. Nagdadalawang isip ako pa nung araw na yon. Nagda-drive na ako eh, nagda-drive na ako.
Oo.
Tapos parang ilang kilometro pa lang, parang napapaback out na ako.
Ah.
Pero una kasi nagbibigay ako sa kanya ng yung buo pa, hindi ko pa kinakagatan.
Oo.
Eh, ewan ko, bigla na lang nangyari.
Hindi niya kinakain. Yung buo, hindi niya kinakain.
Hindi niya kinakain, oo.
<laughs>
Ay, grabe.
Tapos yung medyo last part na, yung kinagatan ko na, isinubo ko sa kanya, <laughs> kinain niya.
Yung, gusto niya yung may kagat.
Grabe. Ayan mga kamamshi, ayan mga kalingap, welcome back to my YouTube channel, teresavisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana, slash reactors. Bali, ayan, support natin Kuya Nhel. Bali tayo is, sakop tayo ng Karepa Reactors. Si Kuya Nhel is isa sa mga K-Boys at isa rin reactors, pero reactor siya ni Kalingap Rab. Ayan, bali, support natin Kuya Nhel at syempre ang ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs, at Kalingap Rab. Ayan, support natin ang kanilang mga channel. Huwag nating skip yung kanilang mga ads para doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan. Syempre, sama natin si Kuya Nhel. At ito nga, in-interview ni Kuya Nhel <laughs> si Jomar about doon sa puto. <laughs> Di ba yung house blessings nila Carla? Doon sa bandang dulo, sinusubuan ni Jomar ng puto si Carla. Eh, syempre, nahihiya si Carla, kinukuha lang niya. Pero doon sa bandang huli, yung talagang nag-end na, hindi napansin siguro ni Carla or ewan natin kung anong nangyari. <laughs> Yung kinakain ni Jomar na sinubo niya kay Carla, sinubo niya talaga. <laughs> At meron din tayong nalaman about kay Papa Joms nung unang-unang pasok niya sa Kalingap. Muntik na pala siyang mag-back out noon. Buti na lang talaga is hindi natuloy. Ito panoorin natin.
Hello po mga Kalingap, welcome back po sa ating YouTube channel. At ngayong araw po ay kasama po natin si walang iba, Kuya Jomar.
Uy,
Ayan.
Yes.
pe, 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 hello po mga kalingap.
Ayan, oh. So ayan, hindi natin papalampasin yung pagkakataon para ano, ay, o nga pala, ibabatiin natin si Kuya Jomar.
Nang, happy birthday.
Dahil ito ay hindi po birthday, pero ito po ang kanyang first anniversary as Kalingap.
<laughs> Ay, happy birthday. Yun, thank you very much po.
Yes. Ah, 1 year pala yan. Ibig sabihin kung 3 days na nakalipas, nag 1 year si Jomar sa Kalingap. O di ba? Nakaka-bless. Nakakatuwa dahil 1 year pa lang siya sa Kalingap pero napakarami ng blessings na tanggap ni Jomar at saka ni Carla. <laughs>
Ayan.
Salamat po mga kalingap.
So, interview natin si Papa Joms.
Sige, sige po.
So ayun, Papa Joms, happy anniversary sa iyo sa Kalingap.
Yes.
Thank you, Kuya Nhel.
Grabe.
Salamat po.
Ah, Ano naman yung naalala mo na nung dumating ka? Anong kwento? Anong kwento mo nung unang araw mo dito?
Anong kwento ko? Okay.
Anong naaalala mo?
Ano po yun? Way back May 12, 2023. If I'm not mistaken, yun po yung date na pumunta ko dito sa ano, Team Kalingap.
Oo.
I did actually dito sa Lighthouse.
Mm.
So before that, actually kuya, yung pagpunta ko dito is biglaan lang din. That time, nagdadalawang isip ako pa nung araw na yon.
Mm.
Actually, parang nagda-drive na ako eh, nagda-drive na ako.
Oo.
Tapos parang ilang kilometro pa lang, parang napapaback out na ako.
Bakit anong naisip mo? Ba't ka napapaback out?
Kasi parang, syempre, Team Kalingap, medyo ano, tawag niyan, medyo nasa mundo ng social media.
Oo.
So, if ever man, may isa sa publiko yung buhay ko, if ever, parang natatakot din naman ako kasi, alam mo
Oh, why? <laughs>
na yun, ay yung tipo, minsan, kung gusto mo, minsan kasi yung buhay ko, parang dati gusto ko lang privado lang.
O kumbaga, private lang. Oo, di ka sanay sa
Yun naman pala, gusto niya ng private life.
ano, sa kumbaga makakalkal yung buhay mo kasi pag nasa social media.
Di ako sanay sa, opo, oo.
Oo.
So, parang that time, nag-isip ako, ready ba ako for that?
Oo.
So, yun, sabi ko, walang atrasan na to, sige, pupunta na ako.
Oo.
Yes.
So, pagdating ko bro, nabigla ako kasi parang, alam mo yun yung tipong ang daming nagluluto, may nagpe-prepare ng ano, nagpapak ng mga bihon.
Mm. Oo. Oo.
So, that time, nalaman ko na, ano po pala yun, feeding po ng birthday celebration po ni Ate, ay, ni Kalingap Jack Katuba.
Ah, so sabay-sabay pala nung unang pagdating mo
Ah.
Opo.
ay saktong birthday ni ano ni Jack.
Birthday ba yun? Ang alam ko parang pre-celebration pa lang yun eh.
Ah, pre-celebration.
Kasi May 12, di ba ngayon yung araw ng birthday ni Jack?
Oo, oo.
Oo. So, nauna lang ako ng konti na dumating tapos birthday na ni Jack.
Oo, pero oo.
Pero, that time kasi bro, alam mo yung tipong first day ko pa lang, di ko alam mag-feeling pala and ano pala siya, tawid dagat pala siya.
Tawid dagat.
Oo, tawid dagat.
Oo.
So,
Napasabak ka agad doon.
Ah.
napasabak ako agad, wala akong kadalalang damit. Kung alam ko lang na magbabangka tayo kami nang walang bubong, wala yung bubong bro.
Oo, walang <laughs> ang init nun.
Oo. Ang init doon, wala akong jacket bro. Nagbigay sila ng sunblock pero walang nagagawa kasi sobrang ano talaga.
Tirik na tirik yung araw.
Tirik na, ang alam ko, around lunchtime na rin yun bro. Before lunch. Eh, sobrang init naman na yun. So yun,
Ah, unang dating pa lang pala niya napasubo na siya sa paglingap.
marami ang nag-akala na baka unang araw ko pa lang, baka mapaano na agad ako.
<laughs> Baka umayaw agad. <laughs>
Back out kasi ayun, tawid dagat na yan mahirap na ganyan.
Paba out. Mahirap agad yung ano, challenging agad yung ano, first ano mo, kasama ka.
Oo. So, yun nga makasama ko. So, parang that time, actually medyo ano rin nga siya, challenging pero di ko expect nag-enjoy naman ako kuya.
Oo.
Nag-enjoy ako that time, kahit mainit.
Pero di ba naman lagi naman sa simula lang yung mahirap? Pag nalampasan mo na yung hirap ay
Sa simula nga.
Tama.
wala na, madali na para sa yung lahat.
Opo. And thankful ako kuya sa mga K-boys na nag-ano sa akin that time, nag-alalay.
Oo.
Kasi very ano naman sila, yung alam mo yung accommodating.
Oo.
Oo, very welcoming naman po sila, hospitable.
Hospitable.
So yun, thank you, thank you. Yun yung naalala ko nung first ano ko, first day ko dito.
Ay, ayos. So ayan guys, nalaman natin ang kwento ni Papa Joms sa kanyang first day dahil ito po yung kanyang anniversary.
Oo.
Yes.
Ayun nga po eh.
Ngayon, first anniversary po sa Kalingap.
Grabe, di ba? 1 year pa lang, pero more blessings na.
Grabe. Maiba naman tayo, Papa Joms.
Yes po kuya. Yes po kuya.
Usap-usapan ngayon
Yes.
Ano yun?
yung last part ng
<chuckles>
<laughs>
ribbon cutting, grabe.
Ah, oo.
Kung saan yung kinagatan mo daw na puto.
<laughs>
Ikwento mo nga kung anong nangyari doon.
Ewan ko lang. Kasi wala, kumakain na lang naman kami ng puto. Eh, alam mo yung tipong hindi ko naman sinasadya na yung nakain ko puto, yun yung ibibigay ko sa kanya. Pero nung una kasi nagbibigay ako sa kanya ng yung buo pa, hindi ko pa kinakagatan.
Ah, oo.
Eh, ewan ko bigla na lang nangyari.
Hindi niya kinakain. Yung buo, hindi niya kinakain.
Hindi niya kinakain, oo.
Ay, grabe.
Tapos yung medyo last part na yung na kinagatan ko na, isinubo ko sa kanya, kinain pa ni Carla.
Yung, gusto niya yung may kagat.
Eh, baka nadala lang na ano lang naman po. <chuckles>
Hindi.
Ayan, sa tingin ko, kung si Jomar hindi niya namalayan na yung kinakain niya yung sinubo kay Carla, sa tingin ko si Carla ganun din naman, hindi niya namalayan na yung sinubo sa kanyang tinanggap niya na is kinakain pala ni Jomar. <laughs> Grabe, ang talas talaga ng paningin ng mga viewers. <laughs> Walang kawala.
<chuckles> Ay, hindi ba?
Grabe. Ilang beses mo siyang trinay na subuan nung ano, nung walang kagat.
<laughs> Nakakabitin nga yun kasi talagang pagsubo ni Carla, as in nag-end na talaga.
Ah, ano.
Grabe. <laughs> Pabitin.
Oo.
Pero hindi niya tinanggap. Pero yung may kagat, talagang kinain ni
<laughs>
Opo.
ano ni Carla.
<chuckles>
So,
Siguro hindi rin naman napansin yun ni Carla. Pero okay lang naman, wala namang problema. <laughs>
maraming kinilig doon sa ano na yun, sa eksena na yun.
Siya?
Grabe, bro.
Actually, di ko nga ano,
Tapos sabay end. <laughs>
ang daming nakapansin pala nun.
Oo, ang dami.
<laughs> Di ko napansin actually.
Sabi nila may ano daw, may pasabog daw sa dulo.
Ah, yun ba yun?
O, akala ko si Amber na naman yung pasabog doon sa dulo eh. Hindi naman pala.
Ay, oo. Di pala.
Grabe.
Mm.
Tapos kay Amber naman, ang masasabi mo, napakabibong bata.
Apakabibong bata napanood ko kuya yung ano niyo kay ano.
<laughs>
Yung pabulong na may pakunting padulas.
<laughs> Ang daldal, ang daldal ni Amber.
<laughs> Hindi yun, ayan na. Ang daldal ni Amber. Napaka-cute, kuya.
Napaka-cute.
Bibong-bibo.
Malambing, sobra.
Malambing. Oo, opo, opo.
Nakita, napanood ko rin yung reels mo, yung kumakanta siya, sumasayaw.
Oo, gano'n gano'n siya. Tapos gumano siya.
<laughs> O, paano, paano?
Ah?
O, paano yung ginagawa niya?
Tapos, siguro siya eh.
Yeah!
<laughs> Galing.
Bro. Ang galing.
Napaka-bibo.
Grabe.
So kaya ano siya, kuya, hindi lang si Carla kinagigiliwan ng mama, no, pati si Amber inabangan.
Ay, oo, dalawa na sila.
Dalawa na sila.
Yes.
<laughs> Kaya yun.
Tapos tinanong ko nga si Amber ano, nung araw ng ribbon cut, sabi ko, "Anong gusto mo sa birthday mo?"
Oo.
Ang sabi niya, ay ano, parang ang gusto lang daw niya ay pagkain.
Pagkain. Para mabusog siya.
Pagkain.
Oo, para ano na daw siya, para mabusog daw siya, tapos lumaki na daw siya.
<chuckles>
Ay, siya.
Oo, sabi ko.
Katulad kay Ate Carla niya.
Ano, paano, bakit mo gusto mong lumaki na agad? Para maging kagaya daw ni Ate Carla. Oo, di ba?
Maganda no, kuya. Inano niya si Ate.
Hindi siya materialistic, no?
Hindi siya materialistic.
Oo.
Oo.
Napaka, ano, futuristic ng mindset
Oo, kasi ano, pagtanong kay Amber kung anong gusto, hindi material na bagay ang hiningi niya, pagkain. <chuckles>
ng bata.
Opo, opo.
Grabe.
Pero kung ako sa kanya, sana wag na muna kasi alam niyo tipong napaka-cute ng bata.
Oo, enjoy na lang niya.
Huwag siya magmadali.
Na muna niya.
Enjoy na lang niya.
Para sa akin, parang ay, wag ka na munang lumaki.
Yeah.
<laughs> Ang bilis mo.
Oo.
Kasi kailangan bilis lumaki ng mga bata ngayon.
Oo,
Iba na kasi mga kabataan ngayon, eh, nagmamadaling mag, ano eh, na tumanda. <chuckles>
Eh, sa bibo pa naman ni Amber. Apaka-cute.
Ayan. Thank you, bro. Thank you, bro. Maraming salamat sa ano, short time na ano na inyo binigay mo sa vlog. Thank you, bro. Ayan, mamaya po ay magkakasama kami nila Kalingap Ian sa K-Boys on Mission.
Ayan, nandyan din pala si Kalingap Ian.
Abangan nyo guys ang aming K-Boys on Mission kasama si Papa Joms. Guys, thank you so much po sa panonood sa aking vlog. At huwag niyo pong kalimutan suportahan ang aming mga channel, Kuya Nhel po, Kuya Jomar, syempre si Kalingap Ian, at lahat po ng K-Boys. Yan, lalo na po si ano, la Kuya Bal, Kalingap Rab, yan, sila Tita Edna. Ayan. Po, thank you po.
Ayan mga kalingap, hanggang dyan na lang ating kunting share-share. Salamat kay Kuya Nhel, kay Jomar, at saka kay Kalingap Ian. Ian Ramirez. God bless you all and Jesus loves you.